Maulan na panahon sa inyong lahat. Habang nag-voice over ako, malakas talaga ang ulan.
At
Dahil dyan, maraming nagkakasipon at ubo. At yung iba nga napapaos na kakaubo.
sa
Sa pabago-bagong klima pa naman, hay nako.
kaya
Kaya nga eto, naisipan kong gumawa ng ginger kalamansi syrup. So meron akong tira ditong ginger. Itong, itong tira na to, tira to nung nagkaubo at sipon din yung kuya ko. So nakabili siya ng marami, nilaga lang niya. And then, nung pagtingin ko, meron nang tumubo. So, kung, kung itatanim mo yon, dadami na sila. Kaya naisipan ko na gawin na lang ginger since sobrang maulan din ang panahon at delikado at magkakasipon kasi lagi akong lumalabas, palipat-lipat sa tindahan at sa bahay. So, ayan nga, ang ginawa ko, uh, ginadgad ko lang siya tulad ng sa, nakita nyo. So, yellow at orange yung nakikita nyo kasi dalawang klase siya na ginger na pinagsama ko na kasi pareho lang din naman sila na may magandang effect sa katawan.
so
Pagkatapos ko na nga ginadgad siya, ay piniga-piga ko na para lumabas yung kanyang katas. So, hindi, hindi talaga uh, pwede na lagyan ng tubig or depende sa inyo, pero ako hindi ko talaga siya hinaluan ng tubig para sobrang puro yung gagawin natin. So, ang nagiging mali ko lang dito kasi hindi ako nagguantes, which is sobrang dikit talaga siya sa aking kamay, pati sa kuko.
At piniga ko lang siyang mabuti hanggang dumami yung kanyang katas. At ito na nga yung pinagpigaan niya, ay tatabi ko lang siya kasi baka may maisipan akong gawin dito. And then, kailangan nating salain yung juice na nagawa natin, ang juice ng ginger. So, wala akong ibang salaan kundi ito yung nakita ko sa tindahan na available. So, yan yung ginamit ko na salaan or pwedeng salahan.
So,
Bago ko siya nilagay dyan, uh, sinigurado kong malinis siya. So, nilabhan ko muna siya bago ko sinala yung aking uh, ginger. Tapos, meron akong tatlong kalamansi dito. Pinigaan ko lang siya. Actually, hindi to siya naging tatlo kasi nagdagdag ako ng dalawa. So, limang kalamansi ang nilagay ko para mas effective yung ating gagawing syrup. And then, iti-transfer na nga natin siya sa measuring cup para malaman natin kung gaano kadami yung nagawa natin. So, ang ginagamit ko pala ay one half cup lang to. So, yan, kalahating cup. Tapos, uh, parang one fourth, parang three fourth lang to lahat yung nagawa natin. Ayan o, one half na cup. Tapos, uh, nagpainit na ako ng kawali and then nilagay ko na ang ating uh, ginger juice. Tapos, uh, nag-measure lang din ako ng asukal. So, kung gaano kadami yung uh, juice ng ginger, ganun din kadami yung asukal na ilalagay natin para maging syrup siya. Tapos, continue lang po ang paghalo. Huwag pong pabayaan kasi masusunog siya kaagad. At itong apoy na ginagamit natin ay low to medium heat lang po. At kapag ganito na yung consistency niya, pwede niyo na siyang i-transfer sa lagayan para hindi masunog. Kasi tulad nito, napabayaan ng konti yung tira, so medyo nagiging mapait siya, parang kape na. And then nilagyan ko na lang tubig para gina Uh, mainom ko na din. So, parang lasa siyang kape at sobrang sarap niya.